Hello, hello, hello! Nandito na naman po tayo. Ituturo ko po kayo sa Matalan. Welcome, welcome to my vlogs. Ayan po. Sa mga gusto pong mag-shopping, dito na kayo. At syempre yan ang kanilang pinaka-pabango. Hello, hello. Just only vlogs. It's okay for you? Yan po yung pabango nila, guys. Yan, pinabanguan tayo. Mm, yeah, it's nice. Yeah. Also, you're nice. Yeah, good looking. <laughs> Thank you. Yan. Yan yung kanilang salesman, guys. Pinatry yung ating pabango. Yan, guys. Dito na tayo. Pwede ba tayong maupo dito? Hello, hello, hello. How can I sit here? Paano ba ako makakaupo doon? Ang puro lalaki nakaupo. Ayan, nakikita mga damit, oh. thirty percent off. Yan, brands off, please. Yan. Ayan, dito lang tayo sa labas. Hanap tayo ng maupuan. Ayan ang mga shoes, guys. Pero hindi naman ako papasok sa loob kasi naghahanap lang ako ng maupuan. Napapagod ako ng maglakad. Kaya dito na lang tayo, gagala ko kayo, mga kalods. Ayan po, ang twenty percent spend, get twenty and ten discount. Yan, manood na kayo sa ating T V monitoring, guys. Yan. Ang laki ng ating T V, guys. Ayan ang Lulu Fashion Store. Ayan, guys, ang ating mga, yan, ang para po sa shit, shit. Para po sa faces yan, guys. Para sa mga gustong maging magandang inyong mga face. Ayan. At syempre, alamin. Yan, guys. Ito na naman tayo sa magandang mga appliances. Ayan. Masisipag ng ating mga tagalinis. Gusto ko rin maging tagalinis ng mall. Kailan kaya ako makaka-apply ng tagalinis ng mall? At least dito, aircon naman, di ba? Kahit na, kahit na tagalinis ka lang, no? Hanap muna tayo ng mauupuan, mga kalods. Excuse me. Yan, upo muna tayo. Ay, salamat. Umalis din ng isang pana. Kasi tinatawag na siya ng kanyang asawa. Ayaw niya pong umalis. Thank you guys for watching my vlogs. And please subscribe and click the bell button for more update. Thank you.